Alam mo ba na mayroong mga nagaganap na pandaraya kapag nagpapakustomize ka ng inyong mga alahas? Mga boss, kung interesado ka sa ating pag-uusapan ngayon kung ano yung tinutukoy ko na nagaganap na pandaraya sa pagpakustomize ng mga alahas, tapusin mo ang video natin ngayon mga boss dahil tiyak ako na meron kayong matutunan. Pa-like, share na rin para maraming makapanood dito sa ating ginagawang topic ngayon. Kasi ganito kasi yan mga boss, kapag kayo ay nagpapagawa ng gusto nyong design ng inyong mga alahas, meron tayong tinatawag para doon sa mga gumagawa ng ten percent. Dati kasi mga boss, merong ten percent, yung iba nga naman nagtataas na sa ten percent. Ginagawa ng uh, minsan twelve percent, kapag white gold ay fifteen percent. Ano po yung tinutukoy ko na percent percent na yan? Ganito kasi yan mga boss. Kapag kayo ay nagpapagawa ng isang alahas, halimbawa, singsing. Kapag nagpapagawa kayo ng alahas ninyo, kung ang yari mga boss, kung ang estimated na yari ng gusto ninyo sa isang alahas ninyo, halimbawa ay isang ay sampung gramo, ang isa-charge sa inyo niyan mga boss ng singil doon sa mga may-ari ay nasa eleven grams. Kung gusto ninyo na nasa sampung gramo ang papasok sa inyong mga alahas. So ngayon nagtataka kayo kung bakit ang sinisingil sa inyo ng isang paggawaan, pero ang gusto lang naman ninyo na pumasok sa alahas ninyo ay nasa ten grams lang.
eleven grams.
Ganito kasi yan mga boss. Doon papasok kasi mga boss ang tinatawag na ten percent or, or fifteen percent. Yung halimbawa mga boss, ang yari ng alahas na gusto ninyo na sampung gramo, isang gramo dyan mga boss ay porsyento na yan doon sa gumagawa. Matik talaga yun mga boss na mayroong porsyento ang mga gumagawa. Kasi mga boss, kapag minamano-mano kasi ang paggawa ng alahas ninyo mga boss, mayroon kasing mga tumatapon yan, nalilipad sa hangin kasi nagiging alikabok kasi yun mga boss, kaya yung iba natatangay ng hangin, kaya tumatapon na yan sa lapag. Siyempre, kapag nangyari ang ganon mga boss, nalulugi ngayon yung gumagawa. Kaya doon papasok yung tinatawag na ten percent. Doon binabawas yung mga nalulugi. Halimbawa mga boss, ang yari ng alas ninyo ng sampung gramo, matik dyan mga boss, merong isang gramo na tubo yung gumagawa. Sa kanila na mapupunta matik mga boss ang one grams. Hindi na yan makukuha nila ang buong one grams kasi doon inaawa sa kanila naman yung nalulugi or yung nalilipad ng hangin na mga gold, mga gold dust mga boss. Doon sinacharge yan doon sa gumagawa. Kaya merong tinatawag na ten percent or fifteen percent. Yun po talaga patakaran mga boss kapag nagpapa uh, man-made kayo or handmade kayo ng mga alahas. Kaya mga boss, yung iba, hindi ko naman nila lahat. Ilan lang naman ang hindi gumagawa ng maganda sa mga platero. Yung iba, kagaya ng kung kayo ay nagpapagawa ng isang halo na alahas. Yung iba mga boss, hinahaluan ng mga tinatawag natin na palaman. Imbis na panghinang lang ang ginagawa, mayroong mga isinasama na silver or mas mababa pa dun sa fourteen K na panghinang. Saan yan mga, saan yan nilalagay mga boss? Ganito yan mga boss, papakitaan ko kayo ng props kung saan nilalagay ang mga pandaraya para bumigat ang alahas na pinapagawa, pero mayroong mga hinahalo na hindi talaga siya kauri nung ginto. Ito mga boss, gagawa tayo ng props lang natin mga boss ha, pero meron, para meron lang ako maipakita sa inyo kung saan makikita or paano makakaiwas. Kasi mayroong mga gumagawa kasi mga boss na pandaraya kapag nagpapa-customize kayo ng alahas. Bibigyan ko ilang sample mga boss, kagaya ng ring or mga bangle, mga bracelet mga boss, mga basta hindi siya solid mga boss, doon madalas to ginagamit yung mga pandaraya na sinasabi ko. Simulan natin mga boss sa bangle. Bigyan ko ng halimbawa sa bangle ha. Siyempre mga boss, gagawa muna bago makabuo ng ganito na bangle ay gagawa muna yan ng plansa lang na ginto, flat. Pag binilog yan mga boss, nakabilog na siya ng ganyan. Tandaan nyo mga boss ha, kapag nakabilog na siya ng ganyan, siyempre lalagyan din yan ng dingding dyan mga boss. Kabilaan, lalagyan niya ng dingding na parang ganito rin. Lalagyan ng para magiging square siya. O, ganito ang itsura niyan mga boss. Yan, ganito ang magiging itsura niya. Lalagyan niya ng siding. Yan, lagyan ng siding mga boss. Tapos, tsaka yan tatakpan dyan mga boss. Yan, tsaka yan tatakpan. Tapos, hihinangan naman dito para masarado talaga siya mga boss. So, dito tayo ngayon mga boss. Sa paggawa niyan mga boss, kapag halo ha, kapag halo. Doon lang ito na-apply mga boss sa mga alahas na halo. Sabi ko nga kayo na mga boss, nakagawa ng pabilog na pabanggil ng ganyan. Siyempre lalagyan ng dingding yan dito sa gilid. Kapag nilagyan, tatakpan din yan mga boss ng ganito. Ganito. So dito nila ilalagay yan mga boss. Bago yan tatakpan dyan mga boss, bago yan sasaraduhan. Dito yan sa gilid na yan. Yan, sa makakanto. Diyan nila tatadtarin ng hinang yan.
Diyan tatadtarin ng hinang sa pinakakanto ng alahas. Kasi mga boss, pag natakpan na kasi yan, siyempre hindi na siya makikita, di ba? Hindi na makikita yung alahas na halo. Kasi nga, ang palaman niyan sa loob, mababa ang uri lang. Yung iba nga ginagamit, silver. Pinapalaman dito, inihinang silver. Halimbawa, fourteen K yung gold ninyo ha. Lalagyan nila dyan sa loob. Hinihinangan dito sa loob. Pag hinang niyan sa gilid mga boss, ginto pa yan. Ginto, ipanghinang dyan sa gilid para magkaroon ng siding, ganyan, no? Hihinangan ng ginto yan. Kabilaan. Kaya magkaroon ng hugis na ganito na. Parang pabox na siya. So bago nila tatakpan yan, lalagyan muna ng mga palaman dito sa loob, sa mga kanto na yan. Lalagyan ng palaman yan sa kanto. Hinihinangan ng iba dyan ng silver lang. Diba? Hinihinangan dito ng silver. Halimbawa, ang yari lang naman pala ng alahas ay nine grams lang. Ha, tandaan nyo mga boss, nine grams lang naman pala ang magiging yari. Kapag mayroong mga platero mga boss na mandaraya, eh, papasukan nila dyan ng aabot ng mga one grams. Ang ipapasok dyan, ipapalaman nila sa loob. Kaya ang kabuuan ay nagiging ten grams ang yari niya. Pero ang gold niya na kabuuan ng gold lang ay nasa nine grams lang. So sana pupunta yung one grams na nawawala. Yun po yung magiging kupit na ng mga gumagawa. Ang video natin ngayon mga boss, para lang dun to sa mga mandaraya. Kaya kung kayo, kaya kayo kung nagpapagawa kayo, huwag kayo magpapagawa mga boss na kung saan saan lang. Piliin ninyo yung mga uh, pinagkakatiwalaan nyo na na manggagawa ng mga alahas. Kasi yan po ang ginagawa sa mga mandaraya mga boss. Ito ay isang paalala ko lang sa inyo mga boss na may mga gumagawa talaga ng mga ganito na mga pandaraya. So halimbawa nine grams lang ang, ang gold niya. So pinasukan ng nasa one grams ang nagiging palaman. Tanawa, tawag kasi namin dyan mga boss ay palaman. Yung bang silver na lang ang inahalo. Ha, tandaan nyo mga boss ha. Bago yan isasarado, lalagyan mo ng palaman yan. Kasi siyempre kapag sinarado na kasi yan, nakasarado na siya, hindi na makikita yung nasa loob. Diba? Kaya yung iba, kapag nagpapa uh, tunaw sila sa alahas nila, halimbawa gusto nila, mayroon na, nayari na yung alahas nila, no? Tapos nagsawa na sa alahas nila, gusto nilang ipaiba naman ang design. Alam naman nila na yung alahas nila ay fourteen K. Kapag pinatunaw nila yan mga boss, hindi na lalabas ang fourteen K. Kasi pag tinunaw yan, yung inihalo or pinapalaman nila na silver lang nasa loob, siyempre masasama yan sa tunaw.
So ang ginto kapag natunaw na ng kabuuan ay nasa ten K or twelve K na lang. Hindi na siya papasok talaga ng fourteen K. Kasi nga merong ipinapalaman na silver. Siyempre kapag tinunaw yung mga boss, hahalo na yan. Kaya nga iba nga nagtataka, nagpatunaw sila tapos pinapauri. Ah, sinasabi namin, bakit ma'am hindi to fourteen K yung gold nyo? Eh bakit kanya hindi fourteen K? Eh fourteen K naman yung ginto ko na yan or kaya eighteen K. Doon papasok mga boss na yung palaman humahalo doon sa kabuuan na ng ginto kapag tinutunaw. Kaya yung paalala ko sa inyo mga boss, huwag kayo magpapagawa na kung saan saan lang. Doon kayo magpapagawa sa pinagkakatiwalaan ninyo na mga manggagawa ng alahas. Kasi yun po ang sinasabi ko na sa inyo ng mga pandaraya. Sa ganitong pandaraya mga boss, hindi ito makalusot doon sa pang-uri mga boss na tinatawag namin na dinsi. Yan mga boss, yung timbangan na yan, kapag sinawsaw na rin dyan yung alahas, mismong alahas na isawsaw dyan sa tubig na yan, ay hindi niya madidetect yung uri lang ng alahas. Halimbawa, fourteen K ito, no? Hindi lang ito ang madidetect niya. Maski nasa loob yung mga boss, madidetect niya. Kumbaga sa, ang madidetect niya mga boss ay yung kabuuan na. Kabuuan na ng alahas. Iyon po ang kaibahan doon mga boss sa kapag nagsusuri ng alahas na kinikiskis lang sa bato. Kapag kinikiskis kasi sa bato mga boss ang alahas, ay ang siyempre ang nakikiskis lang yung labas. E paano naman yung nakapalaman nga sa loob, di nga nakikita kasi nakasarado na. Hindi na po yan masasama sa pagkikiskis yung nasa loob. Kaya nga po ang ginagawa doon sa iba, doon sa mga pawn shop, doon po pumapasok sa kanila yung binubutasan yung alahas. Kasi kapag binutasan ng mga boss ang alahas, malalaman nila na mayroong palaman yan mga boss. Kasi kapag binutasan nila yung mga boss, pinatakan nila ng acid yan yung pinagbutasan. O kaya yung nagiging powder na pinagbutasan, mag-iiba po ang kulay. Kasi dapat kung ginto, hindi magre-react sa nitric acid. Kaya yun po ginagawa ng mga pawn shop ay nagbubutas sila para madetermine na talaga nila na walang pandaraya yung alahas na isinasangla sa kanila. So ang video natin ngayon mga boss ay para lang to doon. Sigurado naman ako mayroon namang magagalit dito sa video ko na naibulgar ang kanilang mga pandaraya sa paggawa ng mga alahas. Inuulit ko mga boss, hindi lahat ng mga gumagawa ng alahas ay mayroong mga pandaraya. Alam natin mga boss, sa totoo lang talaga, sa lahat ng mga gumagawa ng alahas, kayang-kaya gumawa ng mga pandaraya. Lahat mga boss. Totoo yan mga boss, lahat ng gumagawa ng alahas, kayang-kaya lang gumawa ng pandaraya. Kaya yung iba, siyempre, hindi nila gagawin yan basta-basta kasi mayroon na yang iniingatan na pangalan na ng store nila.
Kasiraan na rin sa store nila kapag mayroong bumabalik na alahas na galing sa kanila, ibinalik, tapos sinasabi na bumaba ang uri ng alahas nila. Kasiraan po ng store nila yan. Kaya ang tips ko sa inyo, wag na wag kayo magpapagawa ng alahas ninyo, magpa-customize ng alahas ninyo ng kung saan saan lang dyan sa tabi-tabi na hindi nyo pinagkakatiwalaan. Kasi baka kayo ay mabiktima sa sinasabi ko na pandaraya sa paggawa or pagpa-customize ng inyong mga alahas. Uh, na-apply itong ganitong pandaraya mga boss sa mga halo na alahas kagaya ng mga bangle, ring, maski necklace mga boss, kayang-kayang gawin ang pandaraya basta halo siya ha, hindi siya solid. Kayang-kayang gawin ang ganitong pandaraya. Kaya muli, hindi ko sinasabi na lahat ay nandaraya. Ang sinasabi ko po, lahat ng mga gumagawa ay kayang-kayang gawin ang pandaraya. Pero hindi po lahat gumagawa ng pandaraya kasi nga yung iba iningatan nila ang kanilang store na masira ang kanilang pangalan, na siyempre kapag kasiraan nila yan, wala na magpapagawa sa kanila kasi nga ay nabuking sila na mayroong pandaraya. Kaya ang maulit ko lang sa inyo, wag na wag kayo magpapagawa na kung saan saan lang. So sana nakatulong itong video natin mga boss. Itong props ko lang ngayon na karton. So kung nagustuhan mo ang ating video na pinag-uusapan ngayon, palike na lang mga boss at pa-share para maraming makapanood dito sa pandaraya na aking sinishare sa inyo. So muli, maraming salamat sa iyong panonood.